Isa sa pinakamahirap na aspeto ng pagbibisikleta ay ang pagpadyak sa mga mahaba at matatarik na daan. Pero aminin natin na kahit tila isang penitensya ang pagpadyak sa mga ito, may taglay silang bighani na kinahumalingan nating mga siklista. Kung ito man ay ang engrandeng tanawin ng kabundukan o hamon na gusto nating subukan. Sa puso ng mga siklistang Pinoy, ang mga ahon na ito ay dakila. Halina't tuklasin natin ang mga pambihirang ahon na mararating ng ating bisikleta.
Uh, good morning. Andito tayo sa San Fernando, Pampanga. At on the way tayo sa Bataan.
Specifically, sadya natin ang sikat na Dambana ng Kagitingan sa bayan ng Pilar. Kaso, may isang konting problema. Nakatayo lang naman kasi ito sa tuktok ng Mount Samat at kailangan natin itong ahunin.
Matagal ko na itong gustong ahunin actually. Pero ngayon lang tayo nagkaroon ng chance na ano, makapag-ride papunta doon. Uh, for sure, magiging uh, epic ang ride natin.
Around seventy kilometers ang distance mula San Fernando hanggang Mount Samat. Walang ligaw dito dahil didiretsuhin lang natin ang highway. Pero dito sa ride natin, papasok muna tayo sa looban ng Orani papuntang Balanga bago pumunta sa Mount Samat. one hundred forty kilometers ang ride natin ngayon at wala pang nine hundred meters na elevation gain. Halos patag lang ang ruta natin, maliban na lamang sa mismong Mount Samat na ahon.
Okay, pangunahan ko na kayo. Kung napansin niyo na magkaiba yung gloves ko, magkaibang gloves kasi yung nakuha ko kanina. At ang masaklap pa, parehong kanan. <laughs> So binaligtad ko na lang yung isa, tapos yun yung ginamit ko sa kaliwang kamay ko. <laughs> So gumana naman siya. Ayun, uh, accidental hack siya. So kung parehong kanan yung gloves nyo, baligtarin nyo yung isa, pwede nyo pa rin magamit kaysa wala.
Mahabang patag din talaga tong ano, uh, Olongapo Road. Nakakaumay, <laughs> totoo lang. <laughs> Okay, uh, Bataan na tayo. Kung kanina sa Olongapo Road medyo puro patag. Dito mag-uumpisang mag ano, uh, gradual na ahon. So <laughs> medyo magiging makunat yung daan ng konti dito.
Bago tayo dumiretso sa Mount Samat, pasok muna tayo dito sa looban ng Bataan para may konting side trip muna bago ang ahon. Madami-daming mga lumang simbahan dito at agaw tinging mga struktura sa tabi ng kalsada.
Um, andito na tayo sa Balanga, Bataan. Um, kain muna tayo kasi <laughs> um, kailangan natin ng energy bago umahon.
Mula dito sa Balanga, mga sixteen kilometers na lang ang Mount Samat. Okay din ang side trip natin dito sa looban, pero sa mga nagtitipid ng oras, mas masasuggest ko na sa highway na lang dumaan. Safe din naman doon dahil malawak ang kalsada.
Medyo nagsisi kami doon. Sana hindi na lang kami pumasok sa ano, sa Orani. Uh, medyo napahaba yung ano namin, yung ruta namin. Pero okay naman kasi mas maraming kainan sa looban, mga murang kainan. Pero siguro mga thirty minutes din yung na-save namin kung ano, um, diniretso na lang namin yung highway. Nakita mo na yung cruise.
Yun, di ba?
Yun, yun. Mount Samat. Ah, aakyatin natin yung cruise.
Oo, malapit lang po. Akala natin ng cruise.
Oo, aakyatin natin yung bundok. Yun yung Mount Samat, yung may cruise. Mababa lang, no? <laughs> Hmm.
Picture.
Sige. Ayun, nakikita ko na yung dambana ng Kagitingan. Ito siya. Ewan ko kung kita nyo rin. Pero ang laki niya. Kitang kita mula sa malayo. At aahunin natin yan. <laughs>
Eto na ang simula ng ahon. More or less six point five kilometers ito mula sa pagliko sa Mount Samat Road hanggang sa gate ng Dambana ng Kagitingan. Mahigit four hundred meters ang elevation gain nito. Mayroong tatlong notable sections ang ahon sa Mount Samat na may konting recovery sa pagitan. Bawat isa sa mga ito, categorized climb.
Kaninang umaga makulimlim. Tapos biglang nawala. <laughs> Mali. Mali ang timing.
Recovery kaya
Feeling ko may recovery. May, may pader na naman. <laughs> Pero tingin ko ang kinaganda nito, meron namang mga recovery. Kaya hindi na rin ganun kasama. <laughs> Siguro may mga one hundred meters na recovery na medyo magpa-flat. Pero mabawian ka na naman ng mga ganito. Yan.
<laughs> Wow. Mapapawaw ka na lang. <laughs> Grabe. <laughs> Buti na lang maraming lilim dito sa ano, sa Mount Samat. <laughs> So ayan, at saka medyo nag-ulap-ulap na rin. At least hindi na ganun kainit. Kasi meron na naman ganito. <laughs> Tumutunog yung bottom bracket ko. Ewan ko, baka pati yun bumigay na. Hindi kinaya si Mount Samat. <laughs> Hindi ko alam kung rinig sa ano, sa camera. Ano Boyki, kaya ba? <laughs>
Wasak.
Ay, maiksi lang pala to. Oh.
Yung paliko yung mataas. <laughs> Buyo-buelo lang din.
Ang daming siko. <laughs> Tinitingnan ko sa ano, sa mapa, ang dami pang siko na gagawin. Ilan ba to? Parang parang tatlo o apat pa ata. <laughs>
Yung gate hindi pa yun yung dulo, di ba? Entrance pa lang yun.
Entrance pa lang yun. Pero iaakay na natin yung bike siguro doon sa entrance.
Ah, yun.
Last three hundred meters. Pero pahirapan. Yeah. <laughs> Yeah. <laughs>
Ngayon na lang ulit na nakita ng ganito.
Success. Ito na. <laughs> Grabe ang hirap. Ayan. Naglalakad tayo. <laughs> Bawal pala, bawal ano, bawal pala dalhin yung bike sa loob. So ano tayo, uh, lakad paakyat sa ano, sa Dambana ng Kagitingan. Pinangako ni Manong Guard na safe daw yung ano, yung bike. <laughs> So may tiwala ako sa kanya. Kaya yun, iniwan namin sa ano, uh, sa gate. Tapos may entrance fee na fifty pesos bawat isa. Kala ko tapos na yung ahon namin. <laughs> Meron pa rin pala. Ayan, ito. Ito yung Dambana ng Kagitingan. Um, aminin ko hindi ako magaling <laughs> sa ano, sa history. Pero sa naalala ko sa ano, sa um, history lesson nung um, high school at elementary, tinayo to bilang ano, um, pag-alala sa mga sundalong Pilipino at Amerikano na ano, lumaban sa ano, World War Two.
Si Boy Kilas pag
Aaminin ko, pinahirapan kami ngayon ni Mount Samat. Matindi din talaga ang mga ahon, lalo na sa mga siko. Pero sa ganda ng tanawin sa taas, sulit ang hirap. At walang duda, ang Mount Samat ay isa sa mga dakilang ahon.